Ito si Crazy Dre, humble at sobrang chill lang sa galawan. Abay napakapogi nga gumamit ng pani. Matik malakas. Sino ba naman ang hindi nakakakilala dito? Ito si King Jasro, sumikat at nakilala sa husay sa paggamit sa pani. Iniidolo nga ng karamihan. Ito naman si Warmos Official, ang gumagawa ng pangalan ngayong taon sa mundo ng M L B B. Kanya nga nilalabanan ang mga top Philippines, top global sa pani sa mismong live. Abay kahit nag-iisa lang kanyang kilay, nagagawa niya pang manalo. Napakabait niya kapag tulog. At ito naman si Official Seno ang tumalo sa huling nabanggit. Malagagamboy nga kapag nagbitaw ng mga cable. Kita nyo ba yun? Hindi ko kaya yun. Pagsama-samahin ng lahat ng nabanggit. Whoops, teka lang. Wala pa dyan yung idol ko. Ito si Prime Sungit.
Tumatapang, tumitibay, bawat salang, bawat laban nakakasabi.
So, ako naman si Captain Ellz, hindi malakas magpani pero malakas magchu.
One, two.
Abay loyal pa sa isa, chismis lang ang pagiging babaero ni Kapitan.
Diba? Talaga ako, tol.
Bago nga tayo magpatuloy sa aking kwento, para nga sa mga bago dyan, ako nga pala si Captain Ellz, ang nag-iisang kapitan ng Barangay Land of Dawn, top global sa sariling mundo, na laging nagsasabi, kwento ko to, kaya dapat ako ang bida. At kung hindi pa kayo nakapalo sa aking Facebook page, Play of Ellz, baka naman.
Two, three.
At balik nga tayo sa usapang pani. Lahat nga ng aking nabanggit ay talaga namang kahanga-hanga. At yes, idol ko si Sungit.
Pwede niya naman pati.
Kung kayo nga ay O G na sa mundo ng M L B B, siguradong kilala nyo na siya.
Yun lang!
Sabihin na nga natin na hindi na siya ganun kalakas kung ikukumpara sa mga pani user ngayon. Pero mga tol, balik tayo twenty nineteen to twenty twenty-one.
Yun lang!
Sobrang dami niya ngang napahanga at napasaya sa mga bawat content niya, sa mga pani gameplay highlights niya.
Mukhang nandun yari.
At sa mga sumunod na taon nga, ay ilang taon siyang namahinga sa mundo ng M L B B.
Okay lang.
After two to three years nga, neto lang, muli ko siyang naabutan, nanunumbalik sa paglalaro sa mundo ng M L B B. Subalit ang kanyang lakas ay hindi nakatulad ng dati. Pero okay lang yun tol. Yung suporta ko mula noon hanggang ngayon, hindi nagbabago, ganun pa din. Ating suporta ng bawat content creator.